Hindi lang malamig na klima at magagandang tanawin ang binabalik-balikan sa Baguio City, kundi pati mga murang ukay-ukay at pangmalakasang food trip lalo na sa gabi. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Top destination ngayong mainit ang panahon ang Baguio City. Pero hindi lang malamig na klima ang mae-enjoy dito. Marami ring sulit at nakakaenganyong side trip. Gising na gising ang gabi dito sa night market sa Baguio City. Sa mura at patok kasing mga items, sinong hindi mapapapili? Pinakapaborito ng mga dumarayo ang murang ukay-ukay. Yung 50 pesos mo kasi, abay fashion na. May shoes pa oh. Kaya si Kuya Ernesto, hindi isa, dalawa o tatlo, kundi walong jacket, blazers at pantalon ang na-add to cart niya. Tapos, hindi pa umabot ng 1,000 piso yan.
Marami akong nabili dito. So, nag-enjoy ako sobra kasi mura yung mga bilihin. Saka kahit nakakapagod, sobrang saya kasi talagang iba yung experience kasi yung mga nabili namin dito, hindi namin wala sa Manila.
Pero ang barkada ni Juliet, food trip naman ang trip. Ang sarap talaga kasing kumain sa malamig na gabi. Lalo dito sa Baguio, merong grilled balut, masarap na bulalo at pares, tuhog-tuhog, Korean at Japanese street food, at marami pang iba. Tapos, pagsasaluhan nyo pa ito sa picnic area ng Burnham Park.
Napaka-affordable ng mga pagkain dito sa Baguio. Akala ng ibang turista is mahal, tapos masarap pa.
Sa mga gustong ma-experience yan, matatagpuan ang night market sa kahabaan ng Harrison Road sa tabi ng Melvin Jones Grandstand. Alas 9 naman ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw, masusulit ang pamimili. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.